Hello mga idol, ito'y atin ang hinugasan. Atin muna itong isisigang mga idol. Yan. Hugas na yan mga idol. At tayo nag-init na din ng tubig mga idol. At tayo nagpapakulo na din ng sibuyas at kamatis. At maya-maya ihuhulog natin ang ating lulutuing ulo ng hipon mga idol. Ito mga idol, at atin ang uumpisahang ihulog ang matatabang ulo ng hipon. Ating gagawing sinabawan to mga idol para makahigop tayo ng sabaw. At sasarapan natin siyempre ang luto para ang dami pala nito mga idol. Shout out nga pala sa aking mahal na bayaw at itong nagbigay nito. Maraming salamat kuya sa pinadala mong ito. Napakadaming malulusog na hipon. Ayan mga idol, atin munang papakuluan ng maayos siya mga idol. Tanggalin muna natin mga idol itong balahibo. Sumama pa mga idol. Yan. At siyempre pagkahulog natin mga idol, kailangan nating hangu-hanguin. Halu-haluin ba mga idol. Yan. At ipapakuluan pa natin ng tuloy-tuloy mga idol. Pakuluan natin to mga idol ng mga 5 minutes lang siguro bago natin lagyan pa ng ibang mga pampalasa. Hindi ko na mga idol nilagyan to ng mga gulay kasi bawal naman kay misis yung mga gulay. At yan nga mga idol, hinaluan na din natin to ng mga pampalasa. Atin ang nilagyan ng mga pampalasa to mga idol. Ating hinahalo-halo at maya-maya atin na itong hahanguin mga idol. Siyempre bago natin hanguin mga idol, kailangan natin tikman kung ayos ba ang ating pagkakatirada na ito mga idol. Unang tingos ng sabaw mga idol. Ah, masarap mga idol. Maninamnam mga idol. Pwedeng pwede na. Oh, lulusog mga idol oh. Kitang-kita naman ninyo, ang dami nito mga idol. Ayos siya mga idol. Ito'y paluto na. Thank you for watching mga idol and God bless us all sa inyong lahat and bye bye. Peace out.